My dear friends, walang masama sa pagdideboto. Walang masama sa mga tinatawag na debosyon natin. Pero kailangan po din naman natin ang tayo ay ma-evangelize. The devotions and the sacramental does not stop on that particular scene, particular situation. Kailangan matuto tayong magbasa ng salita ng Diyos. My dear friends, totoo na marami tayong deboto, but kulang tayo sa evangelization. Na kailangan natin yan. The true devotee change our mind, change our heart, that change our soul. The true devotee to our Lolo Uweng, nagbabago ang ugali. Nagbabago ang pag-uugali. Pero kung hindi tayo nagkakaroon ng pagbabago, hindi totoo ang ating tunay na debosyon sa Kanya. It is more on feelings. Ang feelings ay nawawala. Ang feelings ay up, mataas ngayon, bukas wala.